Sa Pilipinas, buhangin ang pinapasa natin ah.
Ano, magbabarko ka pa?
Ah, sir.
Magbabarko ka pa?
Hindi natin kikitain sa Pilipinas yung kinikita natin, sir. Barko pa din tayo.
Ayun ah. Yan. Tagapala yung cookie namin ngayon. Pag walang pasahero, tagapala ng yelo. Puro kasi kurakot yung nasa Pilipinas, kaya kailangan nating lumabas.
Oo, nakakahiya sa mga adik. Sa mga adik at sa magnanakaw. Ganda ng pala ninyo, ano, no?
Ubusin mo yan, wala pahinga hanggat hindi natapos yan.
Puta, ano to, Muro Ami? Walang titigil hanggat wala nahuling isda. Kapal, oh. Sarap.
Yan ang magandang papawis. Pero ang tanong, kung papawisan din ba?
Oh, para sa balakang. Masakit sa balakang, sir. Buti na lang, maganda yung pala. Ah, grabe, oh. O, tingnan ko halo-halo. Ah, meron ko maghalo-halo dyan. Ano? Ganito talaga yung mga masisipag. Hindi yung magtatrabaho lang para sa tara. Dad, iwan mo na yan, wala ka mapapala dyan, Dad.
Yan. Gusto daw niya sumali sa Tara, kaya nagpapala.
Baka naman. Extra job na to, oh. Ang kapal, oh. Oh, ha? Oh.
Laki nun. Ayos yung hello vlog mo ngayon ah. Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Oh, vlog. Extra job to, extra. May bayad to eh.
Buti na lang maganda yung sahig talaga, no? Buti na lang maganda yung sahig. Hindi siya nasisira. Oh, laki. Oh, laki. Oh. Masakit sa balakang. Oh, ikaw eh. Nanonood eh.
Oh, tama na.
Lapit na. Okay na, sir.
Ah, i-post mo muna, i-post mo muna. Hindi makaano yung kamay ko, naka-gloves.
Oh, ikaw naman nasa yung camera mo.
Oh, 15%.
Ah, sa cellphone. Ay, sorry.
Hindi pa naka-off.
Ah, sa cellphone mo, sir.